Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang crime thriller film na Midnight. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula ng madaling araw kung saan ang isang empleyado ay kalalabas lang sa kanyang trabaho. Naunahan siya ng mga kalalakihan sa dumaang taxi kaya naglakad muna siya papuntang main road. Habang tinatahak niya ang madilim na kalsada, nilapitan siya ng isang van at nag-alok ang driver nitong si Dushik na isabay siya hanggang main road. Tumanggi ang babae dahil hindi siya nakikisakay sa hindi niya kakilala. Di pa siya nakakalayo ay may narinig siyang parang humihingi ng tulong mula sa nakabukas na van. Lumapit siya sa van at sinilip ang loob nito. Nakita niya ang mga nakahanger na damit at isang patay na tao. Ang mga salita ay nanggaling kay Dushik na agad siyang hinila sa loob at pinatay ng wala man lang dahilan. Pagkatapos tumawag ni Dushik sa 911 ay nagpalit siya ng malinis na damit. Nang dumating ang mga pulis ay tinuro niya ang lugar kung saan niya iniwan ang mga bangkay. Upang di siya paghinalaan ay nagkunwari siyang balisa. Sinabi niyang hindi niya sinasadyang makita na halinhinang pinagsasaksak ng mga foreign worker ang mga biktima. Lumipat ang eksena sa loob ng isang call center kung saan ay nagtatrabaho ang pipi at bingi na si Kyung Mi bilang customer service agent sa Sign Language Department. Karaniwan ng mga customer ay mababait ngunit hindi rin mawawala ang mga customer na magaspang ang ugali at walang modo. Matapos ang trabaho ay siya lang ang gustong sumama sa dinner meeting ng kumpanya kasama ang ilang kliyente. Napagkatuwaan ng mga kliyente ang kanyang pagiging pipi at bingi. Nagbanggit sila ng mga salitang di angkop para sa isang may kapansanan. Ang hindi nila alam ay marunong siyang magbasa ng buka ng bibig ng isang tao. Bilang ganti ay ininsulto niya ang mga kliyente sa pamamagitan ng senyales, na inakala ng mga ito na isang papuri. Pagkatapos ng dinner ay hinintay niya ang ina niyang pipi at bingi din galing sa trabaho bilang mananahi. Nang makita niya ang ina na naglalakad mula sa eskinita ay pinigilan niya itong magmadali dahil may paparating na motor. Buti na lang ay hindi nahagip ang ina niya. Excited ang ina niya na ipinaalam sa kanya na may pera na sila at matutuloy na silang magbakasyon sa Jeju Island. Sa kalapit na lugar, si Sojong ay papaalis na ng bahay para sa kanyang blind date ngunit hindi nagustuhan ng kapatid niyang security guard na si Jong Tak ang suot niyang damit kaya nagpalit siya ng pang-ibaba. Naging overprotective si Jong Tak sa kapatid simula nang pumanaw ang kanilang mga magulang. Nangako si Sojong na uuwi siya ng maaga ngunit nang maglaon ay binabalewala niya ang message ng kanyang kapatid. Pag-uwi ni Jong Tak galing sa duty ay wala pa rin ang kapatid niyang nakipag-date. Dahil hindi sinasagot ng kapatid ang mga message at tawag niya, nagdesisyon siyang lumabas upang hanapin ang kapatid.
Dis oras na ng gabi, nag-aabang na naman si Doshik sa kanyang susunod na bibiktimahin. Nakita niyang iniwan ni Kyungmi ang ina upang maghanap ng paparadahan. Tinarget ni Doshik ang ina ni Kyungmi na papunta sa poste na may alarm, ngunit nang makasalubong niya si Sojong ay napag-isipan niyang unahin ito. Tumakbo siya ng mabilis at inatake ang dalaga. Hindi napansin ng ina ni Kyungmi ang nangyari dahil naglakad siya sa kabilang direksyon. Gustong isunod ni Doshik ang ina ni Kyungmi ngunit naantala ang kanyang plano dahil biglang dumating si Jong Tak na nagtanong sa matanda kung nakita niya si Sojong. Nang magsenyas ito ng hindi ay patuloy na hinanap ni Jong Tak ang kapatid. Di nagtagal ay bumalik si Kyungmi upang umuwi na silang mag-ina. Sa kalsada ay biglang may naghagis ng puting sapatos galing sa eskinita. Muli ay inihagis ng kung sino man ang kapares na sapatos kaya napagtanto ni Kyungmi na maaaring may humihingi ng tulong niya. May takot man ay nagpasya siyang pasukin ang madilim na eskinita at doon ay nakita niya si Sojong na humihingi ng tulong. May tama ito ng saksak sa tiyan at umiiyak. Bago siya makagawa ng anumang aksyon ay inatake siya ni Doshik na may dalang palakol. Nagawang maitulak ni Sojong si Doshik kaya nagkaroon ng pagkakataon si Kyungmi na makatakbo. Pagdating ni Kyungmi sa kalye ay nakita niya ang kanyang ina, pinili niyang tumakbo sa kabilang daan palayo sa ina upang protektahan ito. Bumalik siya sa parking area at nagtago sa gitna ng mga sasakyan habang papunta sa likurang pinto. Habang binubuksan niya ng dahan-dahan ang bakal na pinto ay naglikha ito ng ingay dahilan upang malaman ng serial killer ang kinaroroonan niya. Mabuti na lang ay bumukas ang pinto at nakapasok siya sa siwang bago dumating si Doshik na hindi kasya sa siwang. Nagawa niyang makasakay sa kotse niya at matawagan ng ina na sinabihan niyang manatili sa poste na may alarm. Nang ibaba niya ang cellphone ay lumitaw si Doshik sa likuran ng upuan na may dalang kutsilyo. Sinabihan siya ng kriminal na ilabas ang kotse. Sadya niyang binangga ang kotse sa pader upang magkaroon siya ng pagkakataon na matakasang muli ang kriminal. Nagkaroon muli ng malayo-layong habulan sa pagitan ni Doshik at Kyungmi. Nagawang makarating ni Kyungmi sa kinaroroonan ng ina niya at pinindot niya ang alarm button. Hindi makalapit si Doki kaya habang naghihintay ng pulis ang mag-ina ay bumalik siya sa kanyang van. Matapos itago doon ang katawan ni Sojong ay nagpalit siya ng desenteng damit upang magmukha siyang normal na negosyante, tapos ay patay mali siya niyang nilapitan ang mag-ina. Hindi nakilala ni Kyungmi si Doshik dahil nakamaskara at nakasombrero ang kriminal. Nang sabihin ng lalaki na hinahanap niya ang kanyang kapatid na babae ay naniwala si Kyungmi sa kanya. Sasamahan na sana nilang mag-ina si Doshik ngunit dumating ang mga pulis.
Sinabi ng isang pulis na wala siyang nakitang babae sa eskinita. Hiniling ni Kyungmi na tignan nila ang CCTV ngunit nagsabi ang gwardiya sa parking area na pinatay ng mga pasaway na kabataan ang CCTV kaya wala silang napala doon. Nang ilabas ng gwardiya ang mga gamit ng napulot niya ay gustong sabihin ni Kyungmi ang nangyari sa kanya ngunit hindi siya maintindihan ng pulis. Inimbitahan silang tatlo sa presinto para maiulat ang insidente. Sa loob ng elevator ay panay ang tingin ni Doshik sa dala niyang mga patalim. Duda ang ina ni Kyungmi sa kinikilos ni Doshik dahil halatang di na nag-aalala ito sa nawawala niyang kapatid. Upang ipagpatuloy ang pagbabalat kayo ay inilabas niya ang cellphone at nagsabing magaan na ang loob niya dahil nakatanggap siya ng mensahe mula sa kapatid. Ibig sabihin ay hindi niya kapatid ang biktima ng kriminal. Sa presinto, habang nagbibigay ng pahayag si Kyungmi ay sumabad si Doshik kaya pinagalitan siya ng investigador. Nagising ang palaboy at ininsulto rin siya dahil sa pakikialam niya sa investigasyon. Di siya pumayag na mainsulto at pabulong na binantaan ang lalaki kaya inatake siya nito. Napulot ng ina ni Kyungmi ang nahulog na cellphone ni Doshik ngunit agad ring nabawi ito. Inawat ng pulis ang palaboy at dinala ito sa labas ng presinto. Habang wala ang pulis ay tinignan ni Doshik ang pahayag ni Kyungmi upang suriin ang kanyang personal na impormasyon. Habang nagbabasa siya ay nagsenyas ang ina ni Kyungmi na kahina-hinala si Doshik dahil may dalawang cellphone ito at ang isa ay may wallpaper ng babae. Nagtanong si Doshik kung ano ang pinag-uusapan nila. Sinulat ni Kyungmi na hindi importante ang pinag-uusapan nila. Hinarap niya ang ina ni Kyungmi na tila may pagbabanta. Sa sandaling iyon ay bumalik ang pulis kasama si Jong Tak na inuulat ang nawawala niyang kapatid na babae. Sinabihan siya ng opisyal na ipakita ang larawan sa tatlong nandoon dahil tumutugma ang paglalarawan ni Kyungmi sa biktima. Nagkunwari si Doshik na hindi ito nakita habang ang ina ni Kyungmi naman ay di masabi na iyon ang nakita niya sa cellphone ni Doshik. Nang ipakita ang larawan kay Kyungmi ay agad niya itong nakilala. Habang nagbibigay siya ng detalye ay inilabas muna ng investigador ang palaboy na bumalik sa presinto. Si Doshik naman ay sinamantala ang pagkakataong iyon upang sabihan ang matanda na manatili sa kinauupuan niya kung ayaw niyang mamatay ang anak niya. Tapos ay ipinakita ang mga dala niyang patalim. Nang ilabas niya ang isang patalim ay nagawang makagawa ng ingay ng matanda dahilan upang maalerto si Jong Tak na napigilan ang pananaksak ni Doshik na inamin na siya ang nanakit kay Sojong. Nagpambuno ang dalawa habang ang mag-ina naman ay tinawag ang mga pulis na nasa labas. Sinimulang bugbugin ni Jong Tak si Doshik at galit na galit na itinutok ang kutsilyo sa kanyang leeg. Tinanong niya kung saan matatagpuan ang kapatid niyang babae, ngunit pinigilan sila ng mga pulis.
Nagkunwaring biktima si Doshik at dahil sa witness si Doshik at si Jong Tak ang may dala ng patalim, pinaniwalaan si Doshik ng mga opisyal, kaya si Jong Tak ang inaresto nila. Hinayaan ng mga pulis na makauwi na si Doshik. Nagtataka ang mag-ina kung bakit hinayaan ng mga pulis na makaalis si Doshik. Hindi naman sila maintindihan ng mga pulis kung ano ang gusto nilang sabihin. Nagsabi ang mga pulis na sila na ang bahalang maghanap sa kapatid niyang nawawala. Pagkatapos ay hinatid sila ng pulis sa kani-kanilang apartment. Si Jong Tak ay patuloy na hinanap ang kapatid na babae sa kalye. Sa bahay ay hindi matahimik ang mag-ina dahil nag-aalala sila na baka balikan sila ni Doshik. Maya-maya lang ay nagliliwanag ang ilaw nila na may sound sensor. Ibig sabihin ay may tao sa harap ng pintuan nila na lalo nilang ikinabahala. Lumalabas na amo ito ng ina ni Kyungmi na nandoon upang kuhanin ang mga ginawa niya. Sinamahan ng ina ni Kyungmi ang amo nito at naiwan siyang mag-isa sa apartment. Wala siyang kamalay-malay na nakapasok si Doshik sa loob ng apartment nila. Nang mapansin niyang nagliwanag ang ilaw sa harapan niya ay nagduda siya na maaaring may ibang tao siyang kasama sa loob. Pinatunog ni Doshik ang alarm clock upang iyon ang maging dahilan kung bakit nagliliwanag ang ilaw. Tapos ay pinatay niya ang lahat ng sensor ng bahay. Habang mine-message ni Kyungmi si Jong Tak upang makisimpatya sa nawawala niyang kapatid, kinuha ni Doshik ang palakol upang tuluyan na siyang patayin. Napansin niyang gumagalaw ang laruan ngunit bakit hindi umiilaw ang noise sensor kaya siya napalingon sa likod at saktong naiwasan niya ang pag-atake ni Doshik. Tumakbo siya sa kabilang silid at hinarang ang aparador sa pintuan bago siya nag-message kay Jong Tak na hiningan niya ng tulong dahil nandoon ang mamamatay tao. Tapos ay nag-message din siya sa ina na wag munang umuwi at nandoon ang kriminal. Nang huminto ang pag-alog ng pinto ay nakatanggap siya ng message sa ina na nagsasabing nandoon na siya at nakita niyang nakabukas ang pinto. Sa pag-aakalang nasa panganib ang kanyang ina, inusog ni Kyungmi ang harang, ngunit nang basahin niya ang mga sumunod na mensahe ay napagtanto niyang tama ang spelling kumpara sa tunay na mensahe ng ina niya na mali-mali ang letra. Doon niya napagtanto na hawak ni Doshik ang cellphone ng ina niya. Ilang saglit pa ay biglang lumitaw si Doshik sa siwang ng pinto at sinubukang hatakin si Kyungmi, ngunit nagawa nitong makahulagpos at mailak muli ang pinto. Hindi tumigil si Doshik at sinimulang wasakin ang pinto gamit ang palakol. Dahil wala siyang ibang lalabasan ay tumalon siya sa bintana ngunit nahawakan ni Doshik ang kanyang buhok. Ginamit ni Kyungmi ang mga kuko sa kamay upang bumitaw si Doshik. Mabuti na lang ay nahulog siya sa tambak ng basura kaya ligtas siyang bumagsak. Nagsimula muli si Kyungmi sa pagtakbo at sinundan siya ng serial killer. Hindi nagtagal ay nakita sila ni Jong Tak na sumali sa habulan.
Pagkatapos ng habulan sa mga eskinita at kung saan saang sulok ng lugar ay nakorner ni Doshik si Kyungmi. Ilang segundo pa ay dumating si Jongtak. Upang hindi siya saktan ni Jongtak ay nagbanta si Doshik na papatayin niya ang sarili. Ibig sabihin nito ay hindi malalaman ni Jongtak kung nasaan ang kapatid niyang babae. Nang matigilan si Jongtak ay pinadalan siya ng mensahe ni Doshik na nagtuturo kung saan matatagpuan ang kapatid niya. Pinapili siya ng kriminal kung sino ang una niyang ililigtas, ang kapatid niyang babae o si Kyungmi. Nahirapang magdesisyon si Jongtak ngunit sa huli ay humingi siya ng tawad kay Kyungmi at tumakbong palayo papunta sa kinaroroonan ng kapatid niya. Malinaw na nagsinungaling si Doshik dahil hindi niya nakita ang kapatid na babae sa bahay nila Kyungmi. Ang nadatnan niya doon ay ang ina ni Kyungmi na tulala sa mga nangyayari. Samantala, ginamit ni Doshik ang upuan upang mapanatili si Kyungmi na nakahiga sa semento at hindi ito makawala. Nang tawagan siya ni Jongtak ay sinabihan niyang masamang tao ito dahil pinabayaan niya si Kyungmi. Nakadampot ng lupa si Kyungmi at sinaboy ito sa mukha ni Doshik kaya nakahulagpos siya at muling nakatakbo palayo. Nang makarating siya sa kalye kung nasaan ang van ni Doshik ay nakita niyang lumabas si Sojong at humihingi ito ng tulong. Bumalik naman si Jongtak sa lugar kung saan huli niyang nakita si Doshik at Kyungmi ngunit di niya inabutan sila doon. Samantalang sina Kyungmi at Sojong naman ay nakapagtago sa isang eskinita, sa likod mismo ng basurahan. Pinakiusapan ni Kyungmi si Sojong na tumawag sa 911, ngunit tumanggi ito dahil naririnig niya si Doshik na nasa malapit, na natuklasang wala ang biktima niya sa van. Iniba ni Kyungmi ang mensahe at sinulat na tawagan ni Sojong ang kapatid niya dahil nasa paligid lang ito. Tapos ay kinuha niya ang kutsilyo na dala ng biktima. Nang tumingin si Doshik sa kabilang kalsada ay humiwalay si Kyungmi ng taguan. Nang malapit nang makita ni Doshik si Sojong ay gumawa si Kyungmi ng ingay upang mapunta ang atensyon ng kriminal sa kanya. Itinutok niya ang kutsilyo sa kanyang leeg bilang banta na papatayin niya ang sarili upang alisin ang kasiyahan ng serial killer. Nang lapitan siya ni Doshik ay pinindot niyang muli ang alarm sa poste at nagsimulang tumakbo. Muli ay sinimulan siyang habulin ni Doshik hanggang sa umabot sila sa daan na maraming dumadaang sasakyan. Habang si Sojong naman ay tinawagan ng kapatid para humingi ng tulong. Pagdating ni Jongtak at ina ni Kyungmi ay nandoon na ang ambulansya. Ipinaalam ni Sojong sa kapatid ang direksyon kung saan tumakbo si Kyungmi upang mailigtas ito. Narating ni Kyungmi ang sentro ng komersyo kung saan marami ang taong naglalakad sa iba't ibang direksyon. Umaasa siyang mapapansin siya ng mga tao doon. Sinubukan niyang humingi ng tulong at dahil hindi siya makapagsalita ay hindi siya pinapansin ng mga ito. Papalapit na si Doshik kaya wala siyang ibang magawa kundi ang ilabas ang kutsilyo at ipagtanggol ang sarili niya. Napaatras ang lahat at napaligiran sila ng mga nag-uusisa. Sinubukan ng isang lalaki na tumawag ng pulis ngunit pinigilan siya ni Doshik na nagsabing may problema ang kapatid niya sa pag-iisip.
Habang nakikipagtalo ang lalaki kay Dushik ay muling tumakbo si Kyungmi. Gayunpaman, makalipas ang ilang sandali ay natagpuan siya ng mga pulis na naniniwala sa kwento ni Dushik na magkapatid sila. Ibinalik din ng mga pulis ang dalang kutsilyo ni Kyungmi kay Dushik. Nang lumayo na ang mga pulis ay nagsimulang umiyak si Kyungmi. Nakiusap siya kay Dushik na huwag siyang papatayin dahil marami pa siyang gustong gawin sa buhay at gusto niyang makasama ang kanyang ina sa pamamasyal sa ibang lugar. Di magawang saktan ni Dushik si Kyungmi sa harapan ng maraming tao kaya dinala niya ito sa eskinita. Nagsabi si Dushik na sa paraan ng pakikiusap niya ay maniniwala ang mga tao sa kanya at madidiin si Dushik. Nang sasaksakin na siya ay biglang dumating si Jong Tak na napigilan ang kriminal sa tamang oras. Nagpambuno ang dalawang lalaki hanggang sa na-chokehold ni Jong Tak si Dushik sa leeg dahilan upang masakal ito at mawalan ng malay kaya bumitaw siya. Nilapitan niya si Kyungmi upang sabihin na ligtas na si Sojong at ang ina niya ay nandoon lang sa malapit. Di nila namalayan na nagising si Dushik na nagkunwari lang palang nawalan ng malay. Hinampas ni Dushik ang picture frame sa ulo ni Jong Tak at iba pang bagay na nadampot niya. Naawat siya ni Kyungmi sa pamamagitan ng pagtutok sa kanya ng kutsilyo kaya nagpasya si Dushik na umalis sa eskinita at hanapin ang ina niya. Natagpuan niya ang ina ni Kyungmi sa gitna ng commercial area at nilapitan ito tapos ay sinabi niya sa matanda na nasa madilim na eskinita si Kyungmi. Ngunit sa sandaling iyon ay nakita sila ni Kyungmi na matulin na tumakbo at inundayan ng saksak si Dushik. Pinagtawanan siya ni Dushik dahil nabigo siya sa pananaksak dahil nasugatan niya lamang ang sariling kamay. Gayunpaman, bahagi iyon ng plano ni Kyungmi. Sadya niyang hinawakan ang patalim sa kamay at sinaksak ang sarili upang magmukhang si Dushik ang sumaksak sa kanya. Napaatras ang mga tao sa nasaksihan. Sinabi ni Dushik na hindi siya ang nanaksak ngunit sa pagkakataong ito ay hindi na niya mapaniwala ang mga tao sa paligid. Maya-maya lang ay dumating ang mga pulis. Nasugatan niya ang isa na sinubukang lumapit sa kanya. Nagpaputok ng warning shot ang isang pulis ngunit hindi siya huminto at sinubukang atakihin ang mag-ina kaya nabaril siya. Gigil na gigil na sinenyasan ni Kyungmi si Dushik ng kaya lalo itong nanggalaiti at galit na sumugod kaya walang nagawa ang mga pulis kundi ang paputukan siya ng ilang beses. Nagawa pa nitong sumugod na agad napigilan ni Jong Tak. Sa wakas ay namatay din ang serial killer sa tagpong iyon. Makalipas ang maraming araw, ay makikita ang mag-ina sa dalampasigan. Sa wakas ay natuloy rin ang bakasyon na pinangarap nila. Kasama nila sa bakasyon ang dalawang magkapatid. Matapos ipakita ng magkapatid ang natutunan nilang sign language ay sama-sama silang nagpakuha ng picture.